Good morning po sa inyong lahat, Starkada. Welcome sa M one Star Danny T V. Ayan. Guys, kung hindi mo po po nagagawang mag-subscribe, andyan po ang subscribe button at huwag mo na rin kalimutang i-hit yung bell icon para lagi ka pong ma-update pag may bago akong video na i-upload. And for today's video guys, isa na naman pong pagpapakilala sa na isang item, si wireless lavalier microphone. Ayan. Bago po natin simulan, ayan, <laughs> nakikita niyo po ang mga kahoy dito sa aking likuran ay dahil nandito po ako sa aking uh, kinalakihan, ang probinsya ng Pangasinan. Ayan. So, bago natin maumpisan to, ayan, unboxing, ay intro muna tayo. So, ito na guys, without further ado, umpisa na natin
Paano masabi?
ang wireless microphone. Ayan. Plug and play lang po siya at meron na din siyang D S P, reverberation and sensitive radio, and meron na rin siyang noise reduction at widely compatible. So kahit na malayo ka ay maririnig mo pa rin ang iyong boses. So itatry po natin iyan. Ayan. At ang meron din po itong endurance battery. Ayan. Free, frivolity, ayan, at three hundred sixty omnidirectional. Ayan. Yan po ang kanyang kahon, no? Ito ay nabili ko sa aking uh, katrabaho, no? Uh, binili, binili ko sa kanya ng isang libo. Oh. Ngayon i-unboxing po natin para makilala nyo naman si T N W. Ayan. So bubuksan na po natin. Huwag na natin patagalin. Ayan. So, baliktad yan. <laughs> Ito po ang kanyang box at meron din kanyang manual. Ayan, siyempre, hindi mawawala yung guide manual, no? Uh, so, ayan. Basahin niyo na lang po dito kung ano yung uh, nilalaman. <laughs> Ayan. Kung paano siya gamitin. Oh. Kasi wala akong mapaglagyan dito pala. <laughs> Lupa yung nasa <laughs> ilalim ng aking ano, pinagkukuhanan ng video ngayon. Ayan. Ayan.
Ayan. So magpatuloy tayo guys. Ayan. So ito na ang T N W. Ito po yung oh, twenty twenty-four na nilabas nila, no? Ng T N W. Dalawa po yan. So kung maganda ito kung may uh, kausap ka, no, i-interview ka, maganda to para sa mga podcast, no, sa podcast. So dalawa po yan. <laughs> Ayan. Then ito yung ilalagay sa, kukunik natin doon sa cellphone. Ayan. O T G to, O T G ready na siya. Ito sa ating uh, cellphone, type C.
Hindi totoo yan.
Ayan. So, yan, ititesting na po natin kung uh, gaano po kalayo yung uh, makakachop niyang boses, no? Kung ilang metro yung layo. Ayan, so i-check po natin kung gaano po kalayo ang uh, makakachop niyang boses. Ayan, so umpisan ko dito, papunta ako doon sa likod. <laughs> Ayan. So meron ba akong boses? May boses ba ako? Meron ba akong boses? May boses pa ba ako? May boses pa ba ako? Hello guys, Starkada. Guys, meron pa ba? Naririnig niyo pa ba ako? Ayan, malayo na ako ah. <laughs> Meron pa ba? Naririnig niyo pa ba ako? Ito, ito is pababa ito. Papunta ako doon sa kanto. Naririnig niyo ba ako guys? Ayan, kumakaway ako. Ayan. Ayan, so, ayan. Guys, naririnig niyo pa ako? Ayan. So, lipat na ako sa harap ng puno. Napalapit tayo ulit. Ayan. So, para matesting natin, matesting natin ang itong T N W na lavalier wireless microphone para sa inyong mga cellphone. Yan. So, ito. Natesting na po natin.
Oh my God! Wow!
Ayun, Starkada. Ayan, natesting na po natin si T N W. Ayan, ang microphone na wireless. Ayan, si Lavalier. So, ito po, ano. Ayan, dalawa po yan.
Itong kanyang mic. Ayan. Ito yung ginamit ko kanina. Ayan. So kailangan nakailaw po yan, yung apat na yan, para mag-function yung kanyang uh, noise reduction, para hindi makasagap ng maraming boses or <laughs> kung ano man yung uri ng boses. Ayan. Then ito yung ilalagay po natin o isasalpak natin doon sa cellphone. Ayan. O T G po, Type C. Type C. Ganito lang po lang, ganito <laughs> lang po siya maglagay. Ayan, nabubulol na si M one. So, yan, uh, ituro ko na rin sa inyo kung paano siya i-turn off. Yan, pindutin nyo lang po yan tatlong beses. O kaya i-press hold nyo po. Ayan. Hindi na nyo lang po, then mamamatay na po yan. So, lagay na po natin. Ganito lang po ang paglagay. At kusa na po yung magcha-charge. Baliktad ata. Hirap ka. At tama naman po. Tama naman po pala. <laughs> Yan. So, Type C din yung kanyang uh, charging, no? At uh, makikita nyo kung ilang percent na po yung battery niya dito. So, meron pa siyang uh, eighty-one percent. Ayan. Digital na po siya. Oh, bumawas eighty kasi nagcha-charge na siya. <laughs> Ayan. So, hanggang doon na lamang po ang ating unboxing ngayon para sa T N W Lavalier Microphone Wireless. Ayan. Nagkakalaga po ito ng mahigit isang libo, mga one two one three sa mga online shopping kagaya ng Lazada, no, TikTok, Shopee. So, binenta ng aking katrabaho to at kinuha ko na rin kasi kailangan ko rin po ito. So hanggang dito na lang, Starkada, ang ating uh, unboxing ngayon. Thank you so much at sa wala po sawa niyong suporta. Thank you, thank you, and God bless all. Keep on shining and keep on smiling. Huwag pong kalimutan laging mag-subscribe kay M one Star Danny T V. Ayan, dyan po ang subscribe button para lagi ka pong ma-update pag may bago kong video na i-upload. Bye-bye! See ya!